Naming malaman kung bakit naisip ng Pag-IBIG Fund na mag-ikot na sa iba't ibang lugar gamit ang inyong truck o mobile para uh, mag-alok ng mga programa ng ahensya.
At uh, napakaganda pong katanungan po yan, sir, dahil po ang Pag-IBIG Fund, ang aim po niya or objective po niya ay ipalapit ang mga programa, mga benefits, mga services sa mga miyembro po natin. That's why po, sir, ang ating lingkod, Pag-IBIG on Wheels, ay umiikot po sa mga lugar o sa mga munisipa, munisip, munisipyo kung saan nasalanta ng uh, nagdaang bagyong Karding. So at present, ang ating lingkod Pag-IBIG on Wheels ay nandito po ngayon sa lalawigan ng Nueva Ecija at kabilang po dito ang nabisita po niyang mga munisipyo ay ang L G U Gabaldon, uh, L G U Pantabangan, L G U Peñaranda, L G U General Tinio, L G U Jaen, L G U San, Leon, uh, San Antonio, at ang ongoing po ngayon at hanggang bukas ang ating L G U San Isidro at L G U Cabiao. At pinuntahan rin po natin or nag-reach out din po tayo sa ating L G U Dingalan kasi sila po ay nasalanta ng bagyong Karding din po. Ang main objective ng ating lingkod Pag-IBIG on Wheels ay para matulungan at mabigyan po ng mga Pag-IBIG benefits ang mga miyembro po natin na nasalanta ng bagyo dahil ang ating lingkod Pag-IBIG on Wheels ay nag-o-offer po tayo dito ng on-spot calamity loan application, Pag-IBIG membership verification, inquiries, pagpa-file ng ating mga provident benefit claims, pag-i-inquire ng ating housing loan program, at iba pong mga programa ng Pag-IBIG Fund ay maaari po nilang tanungin sa ating lingkod Pag-IBIG on Wheels. Ang Pag-IBIG on Wheels, ito po ang ating mini office na nilapit po sa mga members natin dito sa mga areas na na-identify namin. Um, ang ating Pag-IBIG Lingkod on Wheels din po ay bumisita na rin po sa mga syudad ng Gapan, syudad ng Cabanatuan, Palayan City, San Jose City, sa uh, bayan ng Guimba at sa C L S U. Yun na po ang mga nabisita ng ating lingkod Pag-IBIG on Wheels dito po sa lalawigan ng Nueva Ecija at sa bayan ng Aurora, sir. Ang pag- ang proseso po ng pagka-avail ng pag-avail ng calamity loan dito po sa ating lingkod Pag-IBIG on Wheels, equipped po ito ng mga equipment like yung mga laptops natin, uh, yung ating internet, kaya pwede pong online tayo makapag-verify on the spot, pwede malalaman ni member ang kanyang pwedeng ma-loan on the spot, pwede po nating i-process ang kanyang loan sa ating lingkod Pag-IBIG on Wheels at mag-aantay po siya ng two to three working days para po makredit ang kanyang loan uh, sa kanyang cash card.
Mm.
Ka- cash card, ang tinutukoy ko dito, yung mga A T M na binigay po ni member sa atin, like yung kanyang Loyalty Card Plus powered by A U B, yung kanyang Loyalty Card Plus powered by Union Bank, Land Bank Cash Card.
Mm.
Ayun po ang mga uh, yun po ang mga pwede niyang uh, ibigay na cash card sa amin para po dun makredit ang kanyang loan proceeds sa mga nabanggit na cash card po, sir.
Yeah, doon po sa mga may kulang, halimbawa hindi po nila na-meet yung ating minimum eligibility requirements sa twenty-four months, kailangan po nilang punuan o ituloy po ang kanilang membership until such time na mapuno, mapunuan po nila or ma-meet nila yung twenty-four months or equivalent to two years membership, pwede na po sila mag-loan after na ma-meet po nila yung twenty-four months or two years eligibility requirements natin for members na mag-avail ng mga loans natin.
Hmm.
At yung mga members na may existing na membership na kulang po, kailangan po nilang ma-meet pa rin po yung ating twenty-four months or two years membership, sir.